Nakapila tayo ngayon para sa cash assistance sa mga tricycle, sa mga TODA. Dito tayo sa labasan, Gate 1, Amang Rodriguez. TODA para sa Green Park. Para sa mga tricycle, bibigyan sila ng cash assistance. 4,000 ang ibibigay nila. Mabilis lang ang pila. Siguro mga 15 minutes. Tapos na tayo dito. Yung mga nakakulay blue, mga toro po yan. Nag-a-assist sa atin, magbibigay ng 4,000 ayuda para sa mga tricycle driver. Medyo konti lang ang tao. Mabilis lang tayo matapos dito. Maraming salamat. 4,000 ang binigay sa ating ayuda para sa mga tricycle driver operator sa may Manggahan, PasigGreenpark.